Good morning, guys! Walking tayo! Mag-isa lang kaya di nagising si Mars, oras na. Ako na lang mag-isa. Mag-isa lang. Walking in the morning. La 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 la. La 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 la. Sana wag umulan. Kaya medyo malabo ang panahon. Good morning, guys! Almusal tayo. Kape. Tapos pandesal. Pagtaas ko mag-walking, naglinis ng palibot-libot. Tapos nagbili ng ulam. Tapos bumili na rin akong pandesal. Yan, kape tayo. Hindi ko yan napalinis eh. Ako lang magbiyak. Ay, ikaw lang magbiyak mamaya. Ayan, ang ating ulam, guys.
Ihaw?
Inihaw na bangus.
Hmm?
Tapos pagluto din akong giniling na may patatas. Na may sauce. Ito. Ito ang aking mga rekado.
Ayan. Kapalengke na ako. Nag-walking kasi. Ito. one seventy-five pang ihaw. Uh, kape! Almusal tayo.
Birthday pala ni Dada yan.
Hmm? Birthday ba niya?
Oo, oh, ayan o.
Guys, kape. Sausaw. Hindi ko pa nabi nabasa ngayon pala ako bukas. Ay, itong pandesal. Ay, sarap ng kape. Nauna na muna yung malamig na tubig. Makapag-walking kami ngayon kasama ang mga kumare. Kaya maaga nakapaglinis-linis. Sausaw sa kape. Ay, pandesal. Ay, thank you Lord. Ay, sarap ng kape. Bye-bye guys. Nagawa tayo guys ng isda. Yan ang ating palamen.
Umpisa na tayo magluto. Luto na guys ang ating giniling. Ihaw, ihaw kami. Ang bantay si Bagla. <laughs> Ang bantay ay bagla. Cooper, kakain ka niyang bangos? Ha? Hingi ka kay daddy? O, hanggang amoy ka lang. <laughs> Inihaw tayo guys na bangos. Kasi kahapon ulam namin ay pata. O, magpaka-healthy naman. <laughs> Ano yan, Cooper? Ha? Ano, Wop? Inubos mo yung water mo? Hindi mo man ininom ah. Nilagyan ko ng ano yan eh. Yung dextrose powder. Pati yun sa kanya. Ah, sa kanya mayroon ding tira. Para ano, mag, mga resistensya nila.
Lunch time na tayo guys. Ayan ang ating inihaw na bangus. Ayan ang ating sausawan. Ayan. May ano tayo. Chili garlic oil. Lagay natin dito. Kain. May palaman yan.